Magandang gabi sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito pag-uusapan natin yon ang update sa Gilas Pilipinas Olympic Run. So, sa mga hindi pa nakakaalam, laglag na po tayo sa uh, Olympics. Okay? So, wala na po tayong pag-asa sa Olympics kahit na manalo tayo sa laban bukas kontra sa China. Kasi uh, nanalo yung Japan kanina mga bay sa Venezuela. So, basically, uh, ang record nila ngayon, win-loss record is two and two. Okay? And nanalo din yung Lebanon kanina mga bay. So ang record nila is one and three. Okay? And then may laban pa yung Jordan ngayon mga bay. And uh, malaki din yung chance na manalo sila dun sa kalaban nila sa classification matches. So uh, ang masama pa nito, uh, posibleng uh, isa tayo sa mga kulelat na mga Asian teams kung hindi tayo mananalo bukas sa China or kung matalo tayo, isa tayo sa mga kulelat na national teams, uh, Asian teams na sumali sa uh, World Cup. So basically, bababa tayo siguro sa mga thirtieth or uh, twenty-five to thirty-second spot. Okay, kung wala talaga tayong panalo. Okay? So yun yung masama and uh, nakakalungkot na hindi na tayo makakapasok sa Olympics. So what's next dito? Uh, siguro malaking pagbabago para sa Gilas Pilipinas and sa pagre-resign ni Coach Chot Reyes kung sino yung papalit sa kanya. Okay, so yun lang yung update natin ngayon mga bay. Maraming salamat sa panonood.